Hello everyone, this is Teacher Jess once again. Ayan, travel muna tayo, mga guys. At today's video, mga guys, ay pupunta tayo ng Iloilo City. At syempre, mga guys, need natin mag-unwind and give ourselves a reward sa ating mga activities at mga loads na work na ginagawa, o diba? Kaya nag-decide kami, guys, na gumala. At ito ako, guys, ayan, tingnan nyo, parang ano ako dyan, guys, parang inspired. Ayan, wini-welcome ko pala kayo sa aking YouTube channel at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka pa mas lalo sa mga videos na aking pinapost. So, ayan na nga guys, at nakarating na kami ng SM City. Dito talaga kami pumupunta pag baba namin ng Tagbak, Iloilo. Ayan. So, andito na kami guys sa SM. So, maganda dito guys ang kanilang decoration. Tingnan nyo naman guys. Christmas na Christmas na yung datingan. Ayan. 1, 2, 3, smile. So, ginutom kami guys. At ayan, we decided na kumain muna kami. Ayan. Hindi pa yan dinner guys ha. Kasi yan ay merienda pa lang. Ayan. Kasi nagutom kami guys sa aming travel. At syempre need namin magmerienda. O diba, batchoy. And after namin guys kumain ng batchoy, ayan, pumunta kami sa taas para hanapin si Max. Ayan, para bumili kami ng chicken. Ayan, picture muna kami. After namin mag-picture-picture para sa aming memories, ayan, hintay-hintay muna ako kasi yung aking mga kasama is nag-grocery. So, I decided na umupo muna dito sa labas at parang ano, naboboard ako kaya bumili muna ako ng ice cream. Ayan guys, tingnan niyo yung ice cream nila. So, ang binili ko ice cream is Hershey, ang flavor, wow, sarap. And ayan guys, at pakain-kain lang si iho ninyo. Ayan, kain pa more ng ice cream. Ayan. So, ang sarap na ng ice cream nila dito guys sa SM. Ayan. O, diba guys? Pati yung mother ko dito napakain ng ice cream kasi nakita niya ako kumakain ng ice cream. O, diba? Bago ko pala ipagpatuloy itong aking vlog, shout out sa mga viewers ko na nanonood. Thank you. So, ayan na nga guys, at day 2 na namin. Ayan, bagong gising si iho mo. Ayan, dito kami natulog sa hotel. Ayan, o diba? Day 2 pa lang yan ha, pero ano, parang kulang pa sa tulog. <laughs> O, di ba? Pati yung nanay ko guys, ayan, bagong gising din yan. Tsaka, syempre yung inuuna niya talaga is news. Nanonood talaga yan ng balita pag umaga. At maganda dito guys yung kanilang hotel at saka yung aircon nila super lamig. Ayan, makakatulog ka agad. Dito rin guys sa kanilang hotel is makikita mo yung kanilang napakagandang Christmas tree. Ayan guys, full of lightings. Ayan, o diba guys, may mga Christmas balls pa at napakataas. O diba, Christmas na Christmas din sa hotel. And after namin guys sa hotel is nag-check out na kami and then pumunta kami dito sa Iloilo City SM again. Ayan, kasi hindi pa kami naayawi guys. Maganda kasi bumalik-bumalik dito sa SM nila. Ayan, at bumili kami dito ng mga sapatos at iba pa. Then after namin mag-shopping at bumili ng aming mga necessary needed sa aming mga bahay, ayan, pumila na kami dito para pumunta na kami ng Tagbak pauwi. Ayan, o diba guys, meron kaming inaantay na e-bus. Ayan, para hindi na kami tumawid doon sa kabila. Ayan, maraming pasahero. And I would like to share to you guys yung aming mga pictures. Ayan, from day 1 to day 2. Ayan, 'di ba guys, yung apo ng mother ko and then yung aking ano, niece.
And then, eto guys, nagpicture-picture kami, nagkita-kita kami together with my brother and my, ano, with my bayaw. Ayan, o diba guys? At yan, nagpa-picture din kami as family, as we have remembrance dito sa aming pinuntahan. And of course, togetherness. Ayan, napakaganda talaga ng kanilang mga decorations, tsaka yung mga Christmas lights nila guys. Napakaganda dito sa Iloilo City. Ayan, tingnan nyo naman guys yung aking niece, nagpa-picture din. And of course, kami ding mga mag-family. Ayan, thank you Iloilo. Next time ulit. Bye-bye mga guys. Thank you for watching my vlogs.